And so ito na nga, yung galunggong na maliliit na ibabalot ko sa talbos ng kamuting kahoy. Tinimplahan ko na yan, oh. Meron na siyang uh, suka, luya, tsaka bawang, tas paminta. Lagyan ko na rin yan ng betchin. Binabad ko kanina, minarinade ko na para pag niluto, talagang nandun yung lasa, napakasarap. At ito na yung talbos ng kamuting kahoy. Hinugasan ko na yan at tinanggal na yung tangkay para ready ng ibalot. Balot na natin. Ah, ganyan nga ang ginagawa ko. Oh. Depende sa inyo kung ilang isda ang ilalagay nyo sa pagbabalot. Kasi depende naman yan sa laki ng isda at saka ng dahon kung ano yung masasakop. Pero gusto ko ganito lang para sakop na sakop yung ano ng isda, katawan, para hindi siya malalabog yung isda ba sa pagluto. Pala, dagdag kaalaman. Is, isali nyo na rin pala yung bawang at saka yung luya sa pagbabalot para mas lalong malasa. Ano po? Nga po, bawat balot ay dinidiretso ko na sa ano, sa kaserola para mas mabilis. Wala nang maraming paligoy-ligoy pa, no? Ayan, nabalot ko na lahat ng isda. At yung natira, ayan oh. Talagang sinadya kong itira yung mga mura pa na dahon. Kasi yan yung ilalagay naman natin sa ano, sa ibabaw. Ganyan. Hmm. Para hindi masayang. Tapos itong natirang sarsa, saka naman natin yan ibubudbud. Kasi may timpla na yan eh. Hmm. Sayang yung ano, yung bawang. Hmm. Saka natin dadagdagan ng konting tubig. At saka yung timpla, mamaya na pagluto na pandagdag kasi timplado na to eh. Baka mapasobra naman ang alat. Yan, lulutuin na natin. Ayan po, luto na po siya. Actually, hindi ko po yan binaliktad. Ganyan lang talaga ang luto niyan. At magsasandok na po ako na makakain na. Ayan, ito na.
Messenger.
Kain na tayo. Buksan na natin. Kabalot yung isda dyan. Ang kagandahan kasi nito guys, mga kapatid. Sa, kay, sa halip ng gamitin ng pambalot sa isda na ganito,
Ano nine one four six seven
ay saging, mas masarap po itong sa kasaba kasi yung dahon ng saging, pag binalot mo yun, hindi mo yung makakain, itatapon mo.
Ano nga ba?
Eh pag itong ano, dahon ng kamuting kahoy, pwede mo kainin kasi yung ano, yung talbos ng kamuting kahoy, ganyan oh. Ayan oh, lutong-luto.